Ipinanganak na may clubfoot si Cricel.
Masakit yung pabalik-balik na lang na sinasabi ng mga tao. Pingko, bali.
Wala silang sapat na pera para sa operasyon. Akala nila wala nang pag-asa hanggang sa dumating ang Operation Blessing sa life-changing surgery program, natupad ang pangarap niya. Nakalakad ng tuwid, nakatakbo sa marathon.
Sobrang saya po talaga. Binigay ni Lord sa akin na makalakad ng mabuti yung Operation Blessing. Sobrang pasalamat ko talaga.
Ngayon, handa na siyang mag-college, punong-puno ng pag-asa dahil sa inyong generosity. Kung hindi pa kayo partner ng C B N Asia, I invite you to partner with us. Maging katuwang ng C B N Asia para mas marami pang buhay ang mabago.